Ngayong araw ay sasagutin natin yung katanungan ng isa nating kababayan. Ang sabi niya ay, Sir, good day. Magkano ang placement, placement fee mo noong nag-apply ka pa lang sa Poland? So, isang magandang katanungan na naman para sa isa nating kababayan, ano? So, sasagutin natin ito. What's up, kabayan? Andito na naman si Edrian para sa panibagong vlog na gagawin ko ngayon, ano? Ngayong uh, video nga ay tatalakayin natin yung katanungan ng ating kababayan kung magkano ba daw ang placement fee ko nung nagpunta ako ng Poland or nung nag-a-apply pa lang ako papunta ng Poland, ano. So pasensya na kayo kung balot na balot yung mukha ko dahil malamig at medyo masimoy ang hangin dito sa kinakatayuan ko, mga kababayan. So andito ako sa medyo uh, site viewing dito sa Gdansk. Pinapasyalan ko rin to uh, thrice a year, mga kababayan, no? Kahit busy yung uh, schedule natin, ay lagi ko tong sinasama sa aking mga uh, you know, listahan ng location para pasyalan taon-taon, mga kababayan. So balik nga tayo doon sa topic natin kung magkano daw ang naging placement fee ko noong mga panahong nag-a-apply pa lang ako ng Poland. So way back five years ago, mga kababayan, ang placement fee ko ay nagkakahalaga ng sixty thousand pesos sa Jobs Manila. Ano, so medyo maliit pa noon, medyo maliit dahil eh, sa naririnig ko sa iba-iba mga Pilipino ay umaabot sila ng mga three hundred Or more than three hundred K thousand ano, sa ngayon. So placement fee pa lang yang uh, sinabi ko sa inyo. Hindi pa kasama dyan yung mga gastos ko sa medical, sa pagkain, sa transportation, at sa mga Xerox. Alam niyo naman sa Pilipinas, walang libre mga kabayan, di ba? So, i-discussin natin, yung sixty thousand na yon ay kasama na doon yung uh, ticket ko ano, papunta dito sa Poland. Uh, na-reimburse ko naman yun doon sa employer ko dito nung uh, nandito na ako sa Poland, yung sixty K na yun. Hindi man lahat, pero naibalik sa akin yung uh, more than fifty percent mga kabayan ang pagkakaalala ko ano. Ang uh, iba ko pang ginastos nung mga nandyan pa ako sa Pilipinas, sabi ko nga ay inabot ako mga kabayan ng pandemic. So nag-medical ako ay mga November uh, twenty nineteen. So gumastos ako doon ng about nasa two thousand five hundred yung first medical ko. Tapos uh, may mga pinaserox kami kung ano-ano, ganyan-ganyan. So sa madaling salita, siguro umabot ang medical ko about, uh, kasi nakadalawang medical kami, umabot siguro ang medical ko about uh, kulang-kulang na ten thousand mga kabayan. Kasi nag-medical ulit kami, meron pa kami nung uh, one thousand five hundred para sa winter uh, season. Meron pa kami nung uh, you know, sa COVID nineteen kasi hindi ka makakapag-travel nun pag wala ka nun. Yun, yung nagpamahal. Nasa three thousand five hundred ang isang test nun. Nakalimutan ko kung anong pangalan nung ano na yon. Basta ang alam ko, sa medical ako nagastusan ng malaki mga kabayan nung nag-a-apply pa lang ako ano. Tapos, ang iba ko pang uh, ginastusan yung transportation mga kabayan. Kasi mga pandemic, so ang mahal ng sita ng mga sasakyan dahil wala naman akong sariling eh, sasakyan na, you know, car dyan sa Maynila. So sumisita ako, nagkakahalaga ng one thousand five hundred per ride mga kabayan. Tunay yan. Kaya medyo napakalaki nung eh, nagastos ko rin sa mga pagpabalik-balik sa medical, sa agency, sa uh, embassy.
Alam niyo yon, sa pagkain, syempre kakain tayo, bawat labas kakain. Dalawa or hanggang dalawang beses tayong kumain. Depende sa tagal ng oras natin sa labas, mga kabayan. Pero uh, nagpapasalamat pa rin ako dahil nung uh, mga narinig kong mga kabayan na nagpunta dito, napakalaki ng gastos nila, lalo na yung mga galing ng uh, Middle East, ano, mga kabayan, at Hong Kong. So meron ding mga kabayan na malaki na yung gastos na galing ng Pilipinas, pero hindi doon galing sa agency ko na Jobs Manila. Kasi yung Jobs Manila guys, ng mga panahon na yon, way back twenty twenty, hindi naman ganun kalaki yung placement fee namin dyan. Kasi nga yung uh, agency ko dito na A P T Fulfill sa Poland ay konektado dyan sa agency ko dyan sa Pilipinas, mga kabayan. Kaya siguro hindi malaki yung uh, placement fee. Tapos libre pa yung ticket namin, mga kabayan. Kaya malaking pasasalamat talaga ako dahil uh, siguro ay para sa akin din yung trabahong ito or yung pag-abroad ko dito sa Poland, mga kabayan. Kaya naman, uh, eto, na-share ko lang sa inyo kung ano yung uh, na-experience ko kasi yung mga kababayan natin, syempre nangangarap din, may balak ding mag-abroad dito sa Poland, kaso nga uh, tumataas ng tumataas yung uh, placement fee. Tumataas din ng tumataas yung gastusin katulad ng transportation, medical, pagkain. Kahit saan namang uh, bansa siguro, mga kababayan ko, ay tumataas talaga. Tumataas man yung sahod, tumataas din yung gastusin. So, ganun lang talaga ang mabuhay ngayon, mga kababayan ko. Kaya uh, magpasalamat na lang tayo. Nagpapasalamat na lang din ako dahil nandito ako. Nandito na ako. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang kung ano yung meron. So, dinedevelop ko kung ano yung kaya ko pa. So, yun naman yung uh, kagandahan na uh, ginugol ko ngayon, mga kababayan. Ano, so pasensya na kayo kasi nandito ako sa pabundok. <laughs> So, ayan, medyo napatakbo ako <laughs> palusong. So, pinapasyahan ko to taon-taon, mga kababayan, dahil nga day off ko ngayon. So, oh, itong nakikita nyong uh, yan, ay yan yung old town. Kalakihang old town yan, mga kabayan. Old Town Gdansk. So, pag uh, napasyal kayo ng Old Town Gdansk, so meron din pasyalan dito na uh, ito, yung parang site, site viewing dito, kumbaga bundok, hills.
Kung tawagin. So, kaunting highlight lang, itong lugar na ito mga kababayan, kung makikita nyo, yan ay ginamit nila noong panahon ng World War Two. So, depensa ito. Yan. Hindi yan bundok, ang ilalim niyan ay mga museum at mga tangke. Ano? So, pas- ginawa na rin lang pasyalan para hindi obvious na ano, depensa nita, nila ito nung hanggang sa ngayon siguro hindi lang nila sinasabi sa uh, social media. So balik nga tayo doon sa usapan natin mga kabayan, ano. So kung may pangarap talaga kayong mag-Poland, so kung saan man merong agency, kung saan man, kung nasaan man kayong bansa, applyan nyo na kasi ang Poland sa mga panahon ngayon mga kababayan ko ay paganda ng paganda, ano. Yung ekonomiya nila, sabi sa akin ng boss ko sa department ko, tumataas daw yung ekonomiya ng Poland sa ngayon. Kaya tinaasan niya rin ako ng sahod uh, starting ngayong uh, March. So sabi niya sa akin, oh Edrian, tataasan ko ang sahod mo kasi gumaganda ang ekonomiya ng Poland at uh, maganda rin daw ang performance ng trabaho ko kasi above minimum yung kontrata ko mga kababayan dahil nga tiwala naman siya sa trabaho ko. Kasi sa hotel mga kababayan, bibigyan ko lang kayo ng highlight. Wala namang minimum salary sa hotel kasi nga sobrang dami ng trabaho minsan. Siyempre, bawal, kung ikaw naman, iko-common sense na bawal naman ang i-minimum dahil luging-lugi ka naman, di ba? So yun lang, hinighlight ko lang yan. Bigyan ko lang kayo ng kaunting tips para naman uh, magkaroon kayo ng idea mga kababayan, ano. So, maraming maraming salamat nga pala sa mga kababayan ko na patuloy na sumusuporta at uh, nanonood ng aking video kahit hindi naman ako kagalingan or uh, kagaling magsalita. Sana ay unawain na lang ninyo kasi gusto ko naman ding uh, mabigyan kayo ng kaunting idea, ano? Kung uh, pangarap nyo ay mag-Poland, andito na ako, maglilimang taon na ako dito. Kaya't medyo may uh, kaalaman na rin ako. Lalo na't nagtatrabaho ako sa isang hotel, eh, mga kababayan, ano.
So maraming maraming salamat mga kababayan. Sana ay patuloy nyong i-like, i-comments, i-subscribe ang uh, YouTube channel ko, ano. So pwede rin kayong mag-iwan uh, ng comments sa aking Instagram account at Facebook account mga kababayan. Sana ay yung mga nangangarap mag-Poland ay magkita-kita tayo dito sa mga susunod na buwan, taon. So, paki-message nyo lang ako kung nandito na kayo, kung may nakuha kayong kaunting kaalaman sa aking mga ginagawang video. Ano. Once again, have a nice day sa inyo mga kababayan and salamat.